Hello po sa lahat. Ito pong video na to ay tungkol po ito sa kung ano daw po ba ang secret para mas mabilis mamulaklak at mas maging mataba ang ating halaman nang hindi gumagamit ng anumang pataba na nabibili natin sa palengke or sa market. Okay po, ang isa pong sikreto po namin na natuklasan ko lang din po ay ang pagdidilig po sa kanila gamit po ang ihi. Opo, ihi po natin, ihi ng tao. So ano po yung sukat nun? Ang sukat pong ginagamit ko ay one is to two. Kung ang sukat po ng ihi po ay isang tabo, ang sukat po ng tubig ay two, dalawang tabo po. So yun po ang pinandidilig ko sa umaga, pagkagising po. At ito po ang dinidiligan ko po nito, ayun pong mga halaman po na expose po sa araw, yung naaarawan po. Ang ikalawa naman pong sikreto ay ang pagdilig po gamit po ang hugas bigas. Iniipon ko po yung pinaghugasan ng bigas sa umaga, sa tanghali hanggang gabi. At yun po ang pinandidilig ko lalo na po sa mga namumulaklak tulad po ng rose, ng orchids, yung mga ganun po. Tsaka po lalo po yung mga namumunga din, mas maganda pong idilig sa kanila. Kasi ang mga tanim po kasi namin ay hindi po direkta sa lupa, kundi po gumagamit po kami ng mga ano lang, yung mga gamit ng mga bottles, pet bottles na ginupit, tapos po nilalagyan lang po namin ng lupa. Wala po kasing masyadong space dito sa amin sa lugar namin para mapagtaniman. Tapos po ang iba naman po, pag may paso naman po, yun pa rin po. Kaya ginagamit na lang po namin, nagdidilig na lang po kami ng, or nag-iipon na lang po kami ng pandilig. Tapos po, dinadagdag pa po namin yung mga pinaggayatan po ng gulay. Yung pong gulay, mga prutas, yung mga balat po nila. Yun po ay nilalagay namin sa isang sako na may kasamang lupa para pag nabulok po sila, automatic po maging pataba po. Doon po mas nagiging mataba po ang aming pananim, lalo na po yung mga namumunga. May iilan na po kaming namumunga, nakapagpabunga na po kami ng kamatis at bell pepper. So yun po ang ilan po sa aming mga naitanim gamit po ang mga organikong pampataba at pampabulaklak ng halaman. Ihi po ng tao, hugas bigas at mga nabubulok na bagay tulad po ng balat ng prutas at balat ng gulay. Ah, pwede nyo po itong subukan lalo na po dun sa mga, ah, nakatira po sa mga ano, sa mas maliliit po yung space na lu-, na lugar. Mas makakatulong po ito para mas makapagparami po tayo ng ating tinanim or mas mapaganda po ang ating mga tanim. Sana po ay nakatulong po ang video na ito sa inyo. Maraming salamat po.